Ayan mga ka-Deadpool, meron po tayong kukunan ng video dito. Ayan. <clears throat> Dahil namimiss ko na rin po rito. Ganito. Kung taga Quezon ka, alam niyo ito kung anong pangalan. Ayan, lalapitan po natin. Taga Quezon ka, alam mo kung ang pangalan nito. Ayan guys. Uy. Ayan guys, ito sa amin sa Tagalog. Ginugulay namin to, ginugulay yan. Ayan, ang tawag sa amin yan ay gabi, San Fernando. Ayan, masarap po ang gulay niyan mga ka-idol. Ayan, nabulsot po tayo dyan. Oh. Ayan. Sa Tagalog po, gabi. Masarap po ang laman yan mga idol. Ang laki ng dahon, no? Ayan. Lumalaman po yan. Ayan. Saging. Ayan.